Alam niyo po ba na napakarami pong coins ng mga sinaunang barya, sinaunang pera ng iba, iba't ibang bansa na ito ay napakamamahal, napakahalaga at kapag ito ang iyong nakuha, napakalaki po ng halaga nito.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po ulit sa inyo, mga ka-More Than Treasures. Ano po? Maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta at sa mga nag-follow sa aking YouTube channel. Marami pong salamat sa inyong lahat. At sa video po natin ito ay ituturo ko po sa inyo yung aking nalalaman na napakamamahal o pinakamamahal or most expensive coins or most expensive or, or most valuable coins sa buong mundo at sa iba't ibang bansa. Gaya nga po ng inuulit ko sa inyo, kaming mga alahero ay buy and sell po kami. Kabisado po namin ang mga mamahaling coins. Bagamat hindi pa namin iyong iba nahawakan dahil kapag nahawakan mo ito, magiging buhay milyonaryo ka. Ngunit alam naman po namin kung ano-ano ang mga ito. Ito po, may tuturo ako sa inyo. Ito po yung walo. Walong pinaka napakamamahal na perang barya sa buong mundo. Ngunit bago po yun, ay shout out po sa ating bagong kaibigan, si Joey Castillo ng Sampaloc, Manila. Ah, shout out sa iyo, sir. Maraming salamat sa iyong pagsuporta sa aking channel. At sa mga nagpapa shout out po dyan, shout out po sa inyong lahat. Dun po sa mga, mga hindi naman po tunay account nila, shout out po sa inyo. Ano po? Marami pong salamat sa inyong pagsuporta. So, pag-aralan na po natin ang walong napakamamahal o pinakamamahal na barya coins sa buong mundo. Ano po? So, number one, ito po yung flowing hair. Ito po yung coins na flowing hair. Ito po yan, oh. Flowing hair. Hindi ba po ginawang long hair kasi mahaba ang buhok, eh, flowing. Siguro pag flowing, nag-uumapaw, ano po, makapal ang buhok. Flowing hair. Yan po. Ang taon po niya is seventeen ninety-four. Pangalawa, Double Eagle nineteen thirty-three. Ito po. Pangatlo, ito pong Saint Gaudens Double Eagle nineteen oh seven. Ito po yan.
Pang-apat ay Brashear Doblon seventeen eighty-seven. Ito po yan. Pangliwa, ang panglima po ay Edward the Third Florin, thirteen forty-three ang kanyang taon. Ito po yan. Pang-anim ay ang Liberty Head Nickel nineteen thirteen. Ito po nickel nineteen thirteen. Pero bakit napakamamahal? Ano po? Meron din pong, sasabihin ko po sa inyo ha, hindi lamang po nasa gold or nasa silver or platinum ang isang pagmamahal o nagmamahal ang isang coins, barya o anumang gamit. Ito po ay nagmamahal unang-una sa kanya pong katagalan, sa pagiging antik po niya. Ano po? Pagiging antik, pagiging sinauna, at higit sa lahat, yung kanyang kasaysayan. Di po ba? Kapag ang isang bagay ay makasaysayan, pakatatandaan po natin, iyan po ay napaka mamahal. At ito po, isa dito yung Liberty Head Nickel nineteen thirteen. Pangpito, ito po, eighteen oh four, The Water Child's Spice Man. Ito po yan. At pangwalo ay ang Canadian Maple. Ito po yan. So pakatatandaan po natin, nilinawin ko po sa inyo, yung ganyan po mga coins ay para ka pong humahanap ng karayom sa gitna po ng buhanginan sa tabi ng dagat. Bakit? Dahil karamihan po ng mga yan ay hawak na po ng mga malalaking kolektor. At yung iba po naman ay nasa kanya-kanya na pong National Museum. At kung sakasakali naman po talaga na isang araw ay maka-encounter kayo, na po, dahil hindi naman po imposible, lalo na kung hinahanap mo ang isang bagay, kapag naka-encounter po kayo niyan, wag na wag niyo po basta-basta bibitawan yan. Ano po? Wag na wag niyo po basta-basta bibitawan, lalo na po kung wala kayong trusted na talagang buyer. Ano po? Bakit? Hindi ko po sa inyo sasabihin ang eksakto pong presyo niyan sapagkat nakakalula po. Pero ang example ko po sa inyo, kapag iyan po ay nakuha nyo ang isa sa mga yan, mas mahal pa po yan sa mga mamahaling kotse or luxury car. Kung sakali po kayo makakuha niyan, pwede ko po kayong tulungan kung paano po yan maibenta sapagkat uh, ang halaga po niyan is sobrang mamahal. So nawa po ay may natutunan na naman tayo sa ating video at sa mga bagong daan, paki-subscribe niyo ulit po ang aking channel. Pakiusap lang po at pakishare naman kung magugustuhan. Paki-like niyo na din At kung may katanungan po, comment lamang po kayo sa ibaba. Lagi niyo pong tatandaan na ang lahat ng bagay ay may kanya-kanya pong halaga sa kanyang klase. So marami pong salamat at God bless po sa bawat isa.
Lamang ang may alam.